Hindi raw naka-ready yung filter eh. Pero maganda naman talaga si ate.
Run.
Hindi umaalis si ate ah. Itinapon eh. Kahit hindi ko naintindihan, natatawa ako. Ano yan? Smile if you want a new wife. Mapapa-smile kaya siya. Nagtataka siya eh. Parang napa-smile na nga rin eh. Yun oh. Baliktad eh, no? Ba't umupo si ate sa gilid? Nagtataka yung professor eh. Nagmukmok eh. Hindi siguro alam ang sagot. Yun oh. Lawak ng swimming pool. Bibili pala sa tindahan. Bibili ng itlog eh, no? Ayos eh. Bakit kaya? Ah, baliktad yung helmet. Ang dami talagang nalilito sa ganyan eh. Merienda muna tayo. Hindi makagat ah. May plastic pa pala.
Nanonood. Mukhang horror pa yung pinapanood eh. Tagal naman ibagsak niyan. Napahinto si ate ah. Kaka-cellphone siguro. Akala niya siguro escalator na yun. Cellphone pa. Thailand Street.
Mabuhay na! Welcome to Thailand! Sorry ka! Sabi mo,
Kuhang-kuha yung accent ah.
Subdivision na ka for only 3,000 pa man! Tama no?
Tesa.
Cambodia, Cambodia. Katindahan na, si ano man na, free na ka! Sabi mo, na, Thailand na ka! Sabi mo,
Thailand na ka. Ang tibay ng dryer na yan ah. Bagsak pa rin.
I'm so sorry.
Unsa may tingog sa wa pay anak bi?
Kanang psst, anak.
Unya kung tingog sa ihi nga nanay isa ka anak.
Kanang psst, psst, anak.
Ah, manitsit na.
Oh, manitsit na.
Unya kung nanay lima ka anak, unsa na may tingog sa ihi?
Kanang psst, anak.
Ah, kusog irrigation na gid ay.
Dili pa irrigation. Murag sapa-sapa pa nga kanal-kanal.
Unya kung nanay walo ka anak, unsa may tingog sa ihi?
Gaho ka di ay.
Wala man ko ningon nga dili ko gusto maguyab-uyab. Ang ako lang ba? Nganong dugay man?
Nganong dugay man. Napakumpag yun. Ba't kaya nataranta yung isa? Dumating yung girlfriend. Yung kadate, biglang naging waitress eh. Kalusot pa rin. Oh, mukhang magduda. Pakita yung bag. Yun. Ang bilis ng pick up ng isa eh.
Nakalusot.
Ayo, tagpila ninyong lumpia, sir? Kana.
Kanay tag 5. Ah, grabe.
Gihamal man tayo.
Hindi ko palit, sir, kaya ang tana raman ko.
Ah, bayaran na jud na nimo kay mo naman ang ikaon.
Grabe buka sir, mo kay batasan.
Gikaon mo ka.
Ah, batasan.
Salamat.
At ano piliin yan? Pipiliin ko pa rin siya. Wala ka magawa sa buhay kapag ang taong gusto mo, hindi ikaw ang gusto.
Naantok si ate. Gulat ah, gulat.
Kanina, ano ta sa basakan taong Darwin? Uy, gidala na ang bukunin mo sa basakan.
Basakan na po.
Di ba nagsabot na tani ana? Alam nga naman, wa man ko'y pang lads.
Basakan.
Wa man ko'y kwarta.
Grabe naman po ni sa basakan, uy. Ganyan, nagkatagak-tagak pa ta sa pilapil. Sa ato ni mga trip ni mo Darwin. Uy, basig na yung mga bitin diri.
Katagak-tagak nimo sa pilapil.
Adto dito sa unahan, no?
Ah, sa malapit.
Dito sa wala tao dito. Dito sa tunga-tunga sa basakan.
Ulam.
Tunga-tunga.
Tara.
Tao ang padyo ko nimo diri.
Dagat. Ay, nagsaba dia gud.
Daghan mga baki diri, uy, mga kamprang, uy.
At least ini ago nimo.
Daghang baki.
Dili na madungog ang imong ago. Mas madungog pang ago sa baki.
Uy, maulaw man pud sa mga baki ani, uy. Diri ta maglato-lato.
Sige na. Sige na.
Lato-lato.
Bi, ubo na na, bi. Ubo na na.
Napok. Ay, sige, bebe, bebe, ubunin na ko ni be.
Ay, kana, kana, kana. Ubo na na.
Sinalinta diri ha.
Wala gid diri.
Tanaw mga kuol diri, daghang ka.
Basakan gid eh.
Di na ko kagwanta ba? Dili na nako makaya.
Ibasulod naman ni. Ah, Darwin.
Uy, wa na ako ni pasulod, uy. Unsa na di ay?
Ha? Oh, unsa man ang inisulod?
Kinsa may nisulod? Agay, naunhan ni nung baki da.
Giunahan dahil sa baki. Ay.
Run. Run.